Pagkatapos ng dalawang araw na bakasyon ito, simula na naman tayo sa ating mga kanya-kanyang hanap buhay. Isang napakagandang araw na naman sa atin lahat mga kabarbero. Simula na naman ang araw, panibagong araw na naman sa ating mga kanya-kanyang trabaho. Bilang isang barbero, yan nga pala ako pumapasok sa Bruno's Barbers. Dito yan sa Trinoma. Kung makikita ninyo, ayan, kunti lang ang tao sa mall. Kahit pa paano, ayan, may kanya-kanya na silang gawa. Ayan, kung makikita ninyo, may ginagawa si Mark Isagundi at si J R. Andito sa bandang kaliwa ko si Sir Jake at nandun sa dulo si Sir Jaco Bernabe. Dito naman sa gilid ay si Kuya Efren. Ayun si Madam. At ayan na nga, meron akong client. Siyempre nagpaalam tayo dyan na magbibideo tayo. Matagal ko na ang client yan. At pabalik-balik na rin sa akin. Ayan, ang, ang labo ng aking camera. Nakakasilaw sa taas. Harap yan ang aking camera phone. Sana all may camera na malinaw kahit sa harap. At ayan na nga, makikita ninyo, hataw pa rin ang aking mga kasama. Ayan si Madam at si Marcos Agundi. Marami silang gawa. At dahil nagutom nga tayo ito, labas muna tayo sa ating trabaho. Ayan, hanap-hanap lang at pa-video-video lang muna dito. Ah, libre lang, mangarap, libre lang mag-window shopping. Napakaraming mabibili dito, mga original na mga damit, sapatos. Ayan, libre lang naman mag-window shopping. Balikan mo na lang kung ikaw ay nagustuhan na bibilhin dito. Ayan, ayan na nga, nandito ako sa activity sa Trinoma dito sa ilalim. Naghahanap-hanap lang muna ako ng aking makakain, yung abot kaya na merienda. Hindi ko na na-video yung ibang aking nagupitan, isa lang yung aking na-video. Kaya ayan, nagutom ako, kaya hanap lang muna tayo ng makakainan dito. Ayan, oh, marami makakainan dito, mga restaurant, oh, mga Pizza Hut. Ayan, napakarami. At ayan na, nandito na ako sa baba. Saan kaya ako bibili? Dito na lang kaya sa K F C, McDonald's, o kaya sa Jollibee. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat.